Hello mga kapalangga.
Good morning, good morning. Ayan. Jogging time guys, jogging time. Ayan, dito lang to guys sa may likod ng SM Fairview. Ayan. Ang daming nagja-jogging dito guys. Every Saturday and Sunday. Ayan. Yan guys. Ayan, Sunday, Sunday morning. Ayan, 6:30 AM na guys. Medyo malakas na ang sikat ng araw. So ayan, tapos na ako umikot guys. Nakadalawang ikot ako. So pinawisan talaga ako guys. Kasi yan guys, mahaba kasi yung ikutan na yan. Paikot, pabilog. So more than 2 kilometers yan guys. Isang ikot mo lang dyan, pagpapawisan ka na guys. Ayan, kumpleto yan guys. Jogging, biking. Ayan, may nag-hula hoop. Tapos may zumba pa dyan guys. Mayroon pang volleyball, basketball, football. So kumpleto guys. Pagkatapos mo mag-jogging, mayroon din yung kainan dyan. Gusto mo maglugaw, mami, ayan, kanin, marami. Tapos may mga nagbebenta din yan guys, mga accessories. So ayan, diba? Ayan guys, yung panghuli kong jogging guys. Ayan, dito naman ako sa kabila, yung ako lang mag-isa. Para kasi yung cellphone ko guys, iniwanan ko na yan tapos balikan ko. Ayun. Ano na yan guys, magsi 7 na 10 na yan. Kaya medyo mainit na talaga siya. Yan. Yan guys, haba nito guys. Pag nakaikot ka, dalawang ikot lang. Sigurado. Tatlong balik lang. Grabe. Yan guys, oh. Sila ni ma'am tsaka sir, may dala pa silang aso. So pwede lahat dito guys. Pwedeng igala mo yung aso mo rito, mga pet mo. Ayan oh. Sobrang dami na guys, magsi 7 na 35 na yan guys, pero ang dami pa rin nagja-jogging. Open kasi ito sa public guys. Isa siyang village pero hindi pa siya totally ano pa tapos. So ayan na guys, yan na yung huli kong jogging guys. Tapos yan guys, uwian na. Talagang ano guys, Gigising yung mga
Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.